Isipin niyo ang isang tahimik na bayan sa Quezon. Doon may isang nurse na nagngangalang Leni. Hindi siya sikat sa social media. Wala siyang viral video at wala ring trending na hashtag ang pangalan niya. Pero sa bawat kanto ng kanilang barangay, sa bawat bahay na may karamdaman, sa bawat inang nangangailangan ng tulong, pangalan niya ang laging bukang bibig. Si Nurse Leni, ang taong laging handang tumulong kahit walang anumang kapalit. Labing walong libong piso. Yan lang ang sahod niya kada buwan. Isipin niyo, minsan kulang pa yan para sa gamot ng pasyente. Minsan, kulang pa sa pamasahe niya. At may mga pagkakataong kulang pa ito para sa pagkain ng sarili niyang pamilya. Pero kahit ilang beses na siyang inalok ng mas malaking sahod sa ibang lugar, kahit maraming kaibigan na niya ang nangibang bansa, nanatili siya. Hindi dahil sa takot o kakulangan ng oportunidad, kundi dahil sa isang malalim na paninindigan. Gabi-gabi, habang naglalakad pa uwi mula sa health center, bitbit ang luma niyang stethoscope at isang folder ng patient records, isang tanong lang ang paulit-ulit sa isip niya. Kung lahat tayo aalis, sino ang maiiwan para sa kanila? Sa bawat hakbang niya sa madilim na daan, dala niya ang bigat ng isang malaking responsibilidad, hindi lang bilang isang nurse, kundi bilang tagapangalaga ng pag-asa ng kanyang komunidad. Araw-araw naglalakad siya ng tatlong kilometro para lang bisitahin ang mga matatandang hindi na kayang pumunta sa barangay clinic. Walang nag-uutos sa kanya. Hindi siya inaasahan. Pero kusa siyang dumarating, dala ang mga gamot, payo, at isang ngiting nagbibigay lakas. Kapag may bagyo, imbis na magpahinga, makikita mo siya sa evacuation center. Nagbo-volunteer, walang bayad kahit may sarili siyang anak na naghihintay sa bahay. Naalala ko, may isang kwento tungkol sa isang batang may dengue na kailangan ng dugo. Walang mahanap na donor at walang budget ang pamilya. Walang isip-isip, si Nurse Leni mismo ang nag-donate ng sarili niyang dugo. Walang tanong, walang pag-aalinlangan. Ganyan siya ka-dedicated. May mga araw na may lagnat siya, pero pumapasok pa rin. Bakit? Dahil alam niyang walang ibang nurse na papalit sa kanya. Yung mga weekend na dapat sana ay para sa pahinga niya, ginagamit niya para mag-organisa ng feeding program para sa mga batang kulang sa nutrisyon. Ang pondo? Galing sa sarili niyang ipon. Gumagawa rin siya ng libreng seminar para sa mga nanay tungkol sa tamang pagpapasuso, family planning, at basic first aid. Lahat ng ito, walang bayad, walang overtime pay. Pero hindi siya tumitigil. Isang hapon, may isinugod sa health center na batang babae. May hika, nanginginig sa hirap huminga.
At ang pinakamasakit, walang pambili ng gamot ang pamilya. Agad-agad tinawagan ni Nurse Leni ang lahat ng kakilala niya, naghanap ng sponsor at nag-abot pa ng sariling pera. Sa loob lang ng isang oras, may nebulizer na ang bata. Nang gumaling ang bata, lumapit ang nanay niya kay Nurse Leni, umiiyak. "Hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan," sabi ng nanay. Ngumiti lang si Nurse Leni at sinabing, "Hindi po kailangan, basta't gumaling siya, sapat na sa akin." Wala siyang medalya, wala siyang plake ng pagkilala, hindi siya naging viral. Pero isang araw, habang pauwi siya, isang grupo ng mga kabataan ang humarang sa kanya. Sabi ng isa, "Ma'am Leni, salamat po dahil sa inyo gusto ko na ring maging nurse balang araw." At doon sa mga salitang iyon, naramdaman niya ang tunay na gantimpala. Hindi ito pera, hindi kasikatan, kundi ang inspirasyong naiwan niya sa puso ng susunod na henerasyon. Sa mata ng mundo, si Nurse Leni ay isa lang sa libo-libong health workers na tahimik na nagsisilbi. Pero sa mata ng kanyang komunidad, siya ang ilaw sa gitna ng dilim. Siya ang kamay na laging handang dumamay. Siya ang tinig ng pag-asa. Ang kwento ni Nurse Leni ay paalala sa ating lahat na ang kabutihan ay hindi nasusukat sa laki, kasikatan o bayad. Ang mahalaga ay kung ito'y totoo at galing sa puso. Ang mga tulad niya, kahit hindi kilala ng buong mundo, ang siyang tunay na nagtataguyod ng kinabukasan ng ating bayan. Hindi hadlang ang maliit na sahod para sa isang malaki at taos-pusong serbisyo. Dahil ang tunay na bayani ay hindi laging nasa malaking ospital na may kumpletong kagamitan. Minsan, nasa simpleng barangay clinic lang sila, pagod ang katawan, luma ang gamit, pero may pusong walang hanggan ang pagmamahal. Salamat sa panunood. Kung naantig ka sa kwento ni Nurse Leni, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa marami pang kwentong puno ng inspirasyon. Hanggang sa muli.